Sa halip na magbigay ng formal na tugon, tinawanan lamang ni Vice President Sara Duterte ang pagkakahirang kay General Nicolas Torre bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Si Pol Montibon sa balita.
<laughs> I'm sorry. That's my reaction, <laughs> sir. Next question.
Malutong na halakhak lamang ang tugon ni Vice President Sara Duterte nang tanungin ito kaugnay sa kanyang masasabi sa pagkakahirang kay General Nicolas Torre the third bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Sinaksihan mismo ni Pangulong Marcos Junior ang turnover ceremony nito sa Camp Crame, Quezon City, kasabay ng pagtatapos ng termino ni General Rommel Francisco Marbil matapos pinalawig ng Pangulo ang panunungkulan nito dahil sa nagdaang national and local elections twenty twenty-five. Matapos ang halakhak, hindi na tumanggap ng anumang tanong si Vice President Sara patungkol kay Torre. Matatanda ang isa si Torre sa nanguna sa sinasabing iligal na pagdakip at pagpapatapon sa ama ni Vice President Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands, kaugnay sa isinampang kasong crime against humanity, habang ipinatupad nito ang kanyang kampanya kontra iligal na droga sa ilalim ng kanyang administrasyon noong bilang Pangulo ng bansa. Makikita ang pagkaladkad, pagbabanta at kawalan ng respeto ng mga pulis sa dating Pangulo sa kabila ng kawalan ng due process sa ginawang pag-aresto sa dating presidente. Sa isang pagtitipon sa The Hague, Netherlands, naniniwala si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte na ang pagkakatalaga kay Torre ay bunga ng pabor ng Pangulo at hindi nakabatay sa merito o track record nito.
Government ngayon is not based on merit, but tingnan nyo, ano nangyari? You have a, a chief P N P na tatlong ranggo ang in-, tinalunan para maging chief P N P. It's because this is not merit-based promotion. Pabor-pabor-based promotion eh.
Sa kabila ng mga seryosong aligasyon ng paglabag sa batas at paglabag sa due process na isinagawa ni General Torre laban sa Kingdom of Jesus Christ o K O J C at kay dating Pangulong Duterte, nananatiling kontrobersyal ang kanyang mga hakbang na labis na kinikwestiyon ng publiko.
No, nobody in their right mind would do what he did. Yung sinakay niya si P R D sa eroplano because he is a police officer. He knows the due process. Kung may, kung nag-iisip talaga yon, kung masakto yung utak niya, hindi, oh, bagsak sa neuro yan. Sigurado ako.
Sa kabilang banda, nabatid naman na pinaghahandaan na ng P N P ang posibleng pakikipag-ugnayan nito sa Interpol para sa posibleng pagdakip kay dating Palace spokesperson Attorney Harry Roque. Bagamat wala pang tiyak na detalye ukol dito, pinaliwanag ni Torre ang kahandaan ng kanilang hanay sakaling kailanganin ang kanilang presensya at tulong. Kaugnay nito, may nararamdamang lungkot at awa si Vice President Sara para kay Attorney Harry Roque dahil sa mga kinakaharap nitong panguusig ng pamahalaan bunsod ng kanyang paninindigan para sa mga Duterte.
Naawa ako kay Attorney Harry Roque dahil uh, sa totoo lang, Pakiramdam ko ay ah, yung persecution sa kanya ay dahil sa pagpapakita niya ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte and syempre sa ah, ah, tanggapan ng pangalawang Pangulo, no?
Subalit naniniwala si V P Sara na kakayanin ni Roque ang lahat ng panggigipit na ginagawa ng pamahalaan sa kanya.
Confident naman ako na sobrang galing na abogado ni Attorney Harry Roque na kaya sagutin kung ano man yung mga akusasyon, paratang, or kahit ano man yung ah, persecution na gagawin sa kanya. Ang advice ko sa kanya, actually wala akong advice sa kanya. Lagi pag nakikita kami, kami tinatanong ko siya kung kamusta siya at ah, lagi ko siyang sinasabihan na mag-ingat siya dahil hindi titigil yon sa cancellation lang ng passport niya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, nag-uulat Pol Montibon, S M N I News.